Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So guys, ngayon lang ulit tayo makakapag-upload. So guys, malapit na nga pala ang deadline natin sa ating online platforms. Gaya ng Shopee, Lazada, TikTok Shop, gano'n. So kung di ka pa nakaregister or nakaregister ka na at gusto mong matutunan or kung may gusto ka pang malaman bago tawag dito magre-register, so eto muna yung may advice muna natin. Yan, sige. Magbibigay, ang topic muna natin ngayon ay magbigay muna tayo ng advice kung laban na laban na ba talaga, ganon. Advice ko lang, kung ang business mo ay, kung nag-start ka ng small business ka ngayon, so hindi ka naman umaabot ng 3 million sales, ganyan. Hindi kasi sa tax type ang pipiliin mo, no? So, meron tayong klase ng tax type, non-VAT and VAT type, no? So, sa non-VAT, meron kang two choices. Pwede ka mag-percentage tax na 3% at pwede ka, meron palang 3, no? OSD 60-40 na kaltas ang 8% option. Register ng non-VAT, pwede kang 8% or 3% per percentage tax. So, paliwanag ko lang kung ano nga ba yung pagkakaiba ng dalawang tax na ito, no? So, ang non-VAT po ay below 3 million sales. Ibig sabihin po, yung gross sales mo ay hindi lalagpas ng 3 million. So, sa buong taon po yun counted, no? Ngayon, kung mamimili ka, ito ka sa 3 million below, ang type of tax mo is non-VAT. Okay? Ngayon po, kung advisable po na percentage tax ka or yung may 3%, kung ikaw ay nakakakuha ng resibo sa supplier. Yun po siya, ano? So, ayun ang pagkakaiba niya dahil yung 8% po ay kahit wala kang resibo. So, para mas maintindihan niyo po, no? Alin ang mas maganda dito kung sakali. Pero kung wala talagang resibo, pwede po kayo mag 8%. So, ang disadvantage, iaano ko na lang din po, no? Sa percentage tax po, ang advantage po nito is lahat po ng fees na ginagamit nyo po sa pag-run ng business nyo ay makakaltas. So, lahat po yun aalis. Bali, ang babayaran nyo lang po ay ang percentage tax or yung gross sales na may 3% every quarter. Ayun po. Kunwari, 40,000. Yung 3% po nun, automatic po, babayaran po. Kapag nag-file ka doon, automatic lalabas naman po ang 3% ng gross sales mo. Ayun po ang tax. Kumbaga, ang tinatawag siyang business tax. Income naman po, less 250,000 pa rin naman po. So, kung wala ka namang expense mo lahat, tapos below 250,000 yung lumabas na income mo buong year, ay wala kang tax due na babayaran. So, ang binayaran mo lang is yung total ng business tax or yung 3% lang kada monthly ng iyong sales. So, ayun po ang percentage tax or 3% tax. Yung pangalawa naman pong tax type, 8%. Okay? Yung pangalawa naman po yung 8%.
Dito naman po, para mas maintindihan nyo, 8%, advice ko siya sa mga below 250,000 ang sales. Mas advisable siya. Lalo yung small business, lalo kung hindi kayo lumalagpas ng 250,000 in a year, pwede mo siyang gamitin. So, pwede kang mag-comply. Wala kang tax na babayaran kasi sa 8% po, kung anong sumobra sa 250,000 na gross sales mo, ayun po ang tataksan ng 8%. O, naintindihan po? Kunwari, 270,000 buong taon mong gross sales. Yung 20,000 doon, yun lang po ang ita-times mo ng 8%. So, ayun lang po yung magiging tax due mo. Ayun po, naintindihan. So, kung ikaw, nagre-range ka ng medyo lumilimit ka na doon sa million, di ba, kahit 3 million, below 3 million, 2 million, i-choose nyo po yung percentage tax. Percentage tax po ang aking sa inyo para mas malesen po yung magiging income tax due nyo. Bali, yung 3% lang po, automatic po yun every quarter. Kung ano yung gross, ayun lang po yung babayaran. Dahil kapag nag 8% po kayo, kung ano naman po ang, kunwari, 3 million, 250,000 lang po ang babawasan doon. The rest is ita-times mo na 8%. Kaya ganun po ang pagkakaiba ng dalawa. So, ang maganda nga lang dito, kahit wala kang resibo, pwede mo siyang magamit o magdiretso lang ang sales mo. Pero yun nga po, para ka na rin nag-VAT dahil 12%, 8% automatic ang babayaran mo kapag may sumobra ka po doon sa 250,000 na allowable deduction lamang po ng ating mga tax. Yan. So, kung ikaw ay small sellers, pwede ka mag-comply, mag 8% VAT ka po. Okay, lalo kung mga nagre-range ka lang ng isang buong taon, 250,000 to 300, ganun lang po yung nagre-range. Kaya pwede ka mag-comply, walang tax due po yun, zero. Basta hindi ka po lalagpas ng 250K, pero kung lumagpas, yung sobra lang po nun. Kaya kung mas maliit lang naman yung sumobra, 8%, hindi na mabigat po bilang online seller. Okay po? Pero kung ikaw ay nag-re-range ng millions din, kung wari, hindi man umabot ng 3 millions, umabot din ng 2 million. Lagi niyo pong tatandaan na kapag 8% po ang kinuha nyo na nasa 2 million, 2.5 ang inyong annual sales, 250 pesos lang po ang makakaltas doon, and the rest is, kung wari sabihin mo, isipin mo po na yung 1 million yung sobra, 8% po nun. So, nasa 80,000. Mabigat, di ba po? Pero kung naka 3% ka at nagre-range ka ng millions ang sales mo na below 3 million, mag-percentage tax ka po dahil 3% lang nun ang iyong tax type, ang ano, and then yung matitira doon ay yung tax, pwede mo mapaliit kasi nga yung 250,000 is allowable income na walang tax. So yung may sumobra doon, ayun po yung tax table natin na. And another tax type naman po is yung OSD. Ngayon po, wala rin pong resibo ito. So kung ang 100% naman ang markup mo at wala kang resibong nakukuha sa iyong, mag 40% OSD ka. Kuwari, 1 million.
1 million times 40% po niyan ay 400,000. So, yung 400,000, ayun po yung magiging parang materials value. Ang tataksan sa'yo is yung 600,000. Ganun po ang OSD. Allowable na 250,000. Yung sobra po nun, yun naman po. Ang pag nag 3 million pataas ka na sales, kunwari yung last year mo is nasa 4M, 3 million, VAT type ka na po.
Tataksan.
So, ganito naman yun sa VAT type po, no? Pag VAT type ka na po, ali, wala ka nang magiging percentage or 8%. Bali po, ang pinaka-choice mo po talaga is yung 12% value added tax. Yung po, yung advantage po nito is hindi mo namang kailangan talagang mapababa yung business mo, hindi ka na sumakit ang ulo dahil nalagpas ka, pero andyan ka pa rin, <laughs> nag-non-VAT ka pa rin, no? So, ganito lang po yan. Ang gagawin mo dyan, eh, magtataas ka po talaga ng presyo pagdating dito. Lalo kung built-in na yung price natin sa Shopee, sa platform, naka-added na siya. Ayun lang yung magiging disadvantage kasi nga po, para hindi ka na mag-isip pa kung paano, kung ang gagawin ito, kung may bibili, pwede mo naman i-trial kung talagang may bibili, kung ganito ang presyo mo, para maalis na yung mga taxes, maiwan yung income mo na pwede mong pangkitain. So, meron kang apat na option, non-VAT percentage tax, non-VAT 8% tax, and non-VAT OSD tax, or VAT type. Ayan po. Apat na option lang po yan. So, kung ikaw nag-iisip ka pa kung anong tax type ang kukunin mo, ayan yung mga idea na pwede kong ibigay sa'yo para kung saan ka magkakaroon na pwede mong hindi ka mai-stress pagdating dito sa BIR. So, pare-pares lang din tayo nag-aaral-aral para naman syempre, di ba, eh, kailangan natin mag-grow. Ganun lang naman yun eh. Kailangan lang natin mag-grow para naman syempre business natin. Kumbaga makikita mo kasi yung ibang mga business talaga na talagang patok, nakikita natin sa mga mall, establishments. Nakita nyo naman kung paano nila nilalaban yung business nila. So, ikaw, wag mo sukuan. Kung alam mo naman na ayan ang pwede nating pagkakitaan lang. Hindi naman natin kailangan na umano agad umangat or kung ano. Ang kailangan natin merong mas sustain sa ating pangangailangan. So, kung ikaw panghihinaan ka, wag mo sanang ano, dahil nung inumpisahan mo yan, di ba? Pinag-isipan mo rin yan. Tsinaga mo yan. Tapos, ngayon susuko ka dahil lang sa BIR. Wag, dahil ang totoong business-minded is go lang ng go, di ba? <laughs> May failure, pero kailangan din natin i-go kasi kailangan din natin sakyan kung ano yung nangyayari kasi para rin sa business natin ito, no? So, wag kayong maaanuhan sa ano, nadi-discourage kayo. Wag, focus lang po tayo sa business natin, ano? So, ayan, may gagawa ulit ako ng bagong video para sa mga question and answer, no? Yun lang, guys. Sana mapanood nyo at magkaroon kayo ng idea. Okay? Salamat!